Magandang umaga po sa inyo, Congressman Romy Acop, sir. Good morning po.
Ted, isang mapagpalang umaga sa iyo at saka kay DJ Chacha, pati na yung inyong mga napakaraming tagapakinig at tagapanood.
Opo, salamat muli sa panahon, Congressman. Inyo na ho bang nabasa yung sulat po nitong Atin ’To Transport Cooperative at ang kanilang reklamo nga sa pagpipilit sa kanila na sumali sa ibang kooperatiba?
Opo.
Opo.
Nabasa ko na po yon and I referred it to the committee secretariat to be taken up doon po sa hearing tungkol sa PUV Modernization Program, I think between May 21 to 23, Ted.
Opo. Ano ho ba so far ho ang paninindigan dito ng komite? Dito nga po sa itinuloy na ho na deadline at ngayon nga po ito na po yung mga reklamo ng ilang pong mga sumali sa kooperatiba at yung pong iba na hindi na po nga nakasali bagamat may mga patuloy pa rin po silang hinaing.
<laughs> Ted, yung pong problemang ito, sa tingin ko, hindi titigil until such time na maiayos siguro yung programang ito at yung implementation ng programang ito. Nasabi ko na rin dyan doon sa hearing dahil nakita ko as far as this chairman is concerned, mali yung pag-umpisa nila eh. Kasi unang-una, napansin ko na kagaya na nasabi ko na rin sa iyo, Ted, it is just a program without any head o a chicken without any head. Para-bara ba yung pag-implementa? Wala akong nakitang sequencing at saka phasing nitong programang ito sa kanilang pag-implement.
Mm-hmm. At go ahead, sir. Go ahead po.
Yun po yung nakita ko na diferensya, and in the last hearing, winarningan ko na po yung Office of Transport Cooperative at saka Cooperative Development Authority na to expect na maraming reklamo ang kanilang darating po sa kanila dahil nga sa nangyayari na problema dito sa consolidation aspect ng modernization program ng mga public utility vehicles.
Po. Congressman Acop, sir, kung inyo pong nabasa yung sulat nila Ginoong Cariño, no? At yung kanilang vice chairperson na si Ginoong Eligio Hilera, may sumbong dito na Na yung sinasabi po umano ng LTFRB NCR Director na kahit lumuha ka pa ng dugo, hindi pa pwedeng tanggapin yan, yung inyong cooperative sa rutang ito. Dahil daw po sa yung gusto hong pasukin ng kooperatiba nitong complainant ay meron na existing na ruta. So, balikan ko lang, paano kaya nangyayari itong ganitong mga desisyon ng LTFRB? Eh wala pang ang route plan.
Yun yung problema na inilabas noong mga nakaraang hearing doon sa aming committee. But if you look at it, yung problema po ng Atin ’To Transport Cooperative, eh yung ina-applyan nilang rota, as far as I noted, eh meron ng consolidated na transport cooperative na tumatakbo na po doon. I think, if I remember it right, nakakonsolidate na ng more than 60%. And pursuant to a memorandum circular, I think, 2023, eh pag ang isang rota nakapag-consolidate na ng more than 60%, hindi na po maglalagay ng isang consolidated group. Imbes magjo-join na lang sila doon sa existing na kooperatiba. That, I think, is the gist of that memorandum circular.
Opo, pero yung din po ang problema dahil 24 units po nitong Atin ’To Transport Cooperative ang gusto hong bumiyahe doon kasi nga may existing na daw ho silang franchise doon, no? So hindi ho sila ma-accommodate because of that sinasabi po na meron na kasi ditong isang kooperatiba. But ganun din po ang katanungan natin kung hindi mo pinapayagan yung 24 units, hindi naman nangangahulugan po na kompleto na yung bumabiyahe doon kasi 60% pa lang naman sinasabi po ng LTFRB. So perhaps there's something really wrong dito sa kanilang pagpapatupad po ng polisiyang ito. Madidisenfranchise yung 24 units at the same time, ano mangyayari doon na sila po ay nagtayo ng sariling kooperatiba at nakapagpuhunan na ng 300,000 piso bilang requirement po ng Cooperatives Development Authority?
Yun po, Ted, yung nakikita <laughs> namin magiging problema. Kaya nasasabi namin na yung modernization program in its implementation, there will be more problems that will crop up.
Kasi yun na nga po yung nakikita namin dun sa aming anggulo eh, Ted. But wala naman po kami magawa kundi i-perform yung oversight function namin dito sa kaso ng Atin ’To Transportation. Eh, titingnan namin yung logic behind the memorandum circular na yon na pinanananganan ng LTFRB NCR sa kanilang decision na hindi aprubahan yung application ng Atin ’To Transport Cooperative.
Okay, kasi nga po, isa lang po itong example, no? Dito nga sa, sabi nga ho ninyo, ilang pa mga problemang lalabas, no, sa pagpapatupad nito. Kung nyo rin pong nabasa yung complaint, may sumbong sila eh, na alam nila itong mga bumabiyahe dyan na pinagbigyan po ng LTFRB, eh mga tampered. Alam niyo, mga pukpok daw po yung chassis tsaka yung mga engine nito. May listahan sila, may mga plate number sila, pero wala daw po sa kanilang pumapansin kasi nga parang hindi binibigyan po ng importansya ito ng LTO, LTFRB, maging ng HPG, sabi nga daw ho, dito po sa kanilang reklamong ito.
Well, Ted, that is the allegation of Atin ’To Transport Cooperative.
Mm.
Kaya nga isasali namin ito sa hearing namin sa third week of May para makita na kung saan po yung inaction ng bawat ahensya na nilapitan po ng kooperatibang ito.
Mm. Mm. Mm.
Ted.
Opo.
Kasi may mga allegations sila na that's their side.
Mm. Mm.
Kaya alam naman natin, Ted, na there are two sides of a coin.
Yes, sir. Yes, sir.
So, doon po sa hearing na yun, makikita natin kung anong side naman ng mga naapektuhan doon sa allegations ng Atin ’To Cooperative.
Okay. So meaning talaga ho dito, sir, finally, kasi nga ho, kaya din kami tumawag sa inyo para lang, nangako kami sa kanila na ito'y dudulog namin sa inyo. So sila po'y iimbitahan dito para magkaharap-harap na po sila.
Opo, Ted, kasi <clears throat> hindi po magkakaroon siguro ng liwanag itong sigalot na ito kung hindi natin malalaman yung side naman ng mga ahensya na binabanggit ng kooperatibang Atin ’To.
Opo. <clears throat> Okay, opo.
Alam mo naman, Ted, na doon po sa amin, eh, binibigyan palagi namin ng pagkakataon kung sino man yung side na inakusa at yung side ng nag-akusa.
Okay, sige po. So, sir, meron na ho ba kayong ugnayan ngayon naman po dito sa LTFRB DOTR sa usapin po nitong actual na po talaga na nakapag-consolidate, sir, because we have to understand, Congressman, di ba? Yung pong requirement na hiningi ng LTFRB sa mga jeepney operators and drivers ay minimum requirement lang. Affidavit lang of undertaking na nangangako that they will consolidate at sila po ay tumanggap nito kahit na po gabi na noong deadline. So ang ating pong katanungan ngayon, doon ba sa kanilang inilalabas po na figure kung ilang percent na nakapag-consolidate, ito ba'y actual na nakapag-consolidate na figure o ilan dito yung pong subject pa to final approval para magkaalaman tayo sa totoong figure?
Malalaman lahat yan, Ted, sa next hearing ng modernization program because LTFRB will submit a report on the current status ng kanilang consolidation aspect. Kasi it ended sa last day of April. So they have to report to the committee kung ano na po yung current status ng consolidation. Since ni-require namin na maglagay sila ng tao na in charge ng bawat aspeto ng programa, yung taong yon ang magre-render ng report po sa amin sa next na hearing, Ted.
Okay, opo. Yung pong inyong counterpart in the Senate, I've learned, no, na sumulat na po kay Secretary Bautista, humihingi siya ng si Senator Grace Poe ng actual na bilang noong pong mga may pending pa na consolidation application, meaning maihiwalay yung actual na nag-consolidate na may binuo ng kooperatiba at yung may pending pa. Para daw maging malinaw lang kasi nga, di ba, Congressman, mahirap yung nag-assume ka ng ganito karami nag-consolidate, yung pala, in the end, yung iba dito, hindi kayang mag-raise ng 300,000 pesos ng initial capital, etc.
I agree, Ted. Kasi yung mga, kumbaga tatawagin natin na napilitan lang na mag-consolidate, ginawa lang nila yon without consideration ano po yung mga consequences at ano bang ibang aspeto ng modernization program. Kagaya ng sabi mo, baka nag-consolidate lang pero hindi nila kaya yung mag-procure ng jeepneys or magbayad ng monthly amortization ng kanilang loan sa financing institutions.
Sige po. So sir, kailan po ang petsa po ng inyong hearing, sir, para po sa kabatiran ngayon ng mga nakikinig sa atin, lalo na ho itong may reklamo po na kooperatiba, itong Atin ’To Transport Cooperative. Kailan po ito, sir?
They will be invited maybe between May 21 to 23, Ted. That's a Monday, Tuesday, or Wednesday.
Okay, sige po. And then sir, ano ho ang inyo pong tingin dito sa nag-deadline na sila pero hindi pa daw ho muna nga manghuhuli at nagbibigay pa daw po ng another 15 days and then di pa rin po sigurado kung ano po mangyayari after 15 days?
Ang tingin ko dyan, Ted, is they cannot just readily confiscate or arrest anybody. Kailangan may due process yan eh, Ted. So I think, ako lang nag-isip nito, pinag-aaralan nila kung paano, how they will go around that problem.
Opo, tsaka din,
Kasi hindi naman pwedeng basta huhulihin mo or patitigilin mo without due process, Ted.
Opo. Tsaka din yung posibleng kakulangan ng masasakyan ng mga commuters. No?
Yun po yung problemang dapat tignan ng LTFRB, DOTR.
Okay, sige po. So kami po ay aantabay dito po sa magiging hearing po ninyo, Congressman, at mainam nga po na nakikinig ngayon sa atin itong grupong ito na nagrereklamo at maging tulay po para po ma-confirm namin na inyo na pong natanggap talaga ang kanilang liham po, Congressman.
Natanggap namin officially and I already instructed my committee secretariat to include the issue doon po sa next hearing ng modernization program ng public utility vehicles, Ted.
Opo, salamat mo muli na marami, Congressman Romy. Thank you, sir.
Anytime, anytime, Ted.
Opo, salamat po. Thank you. Si Congressman Romy Acop po ng Antipolo, siya po ang chairperson ng Committee on Transportation.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.